Po ay lagi pong na nasakit ang tiyan ko tsaka hindi po ako makabawas.
Ano naramdaman?
Pero nagpa-doktor na din po ako. Ininom ko na yung mga pampa pampabawas, oo, hindi naman ho.
Dumi, oo.
Tapos ang pinakamatindi ho hmm, ang pinakamatindi ho sa'kin 'pag inaabot ho ako, eh, una ang likod ko po nasakit, dito po hanggang dito ta's naikot po dito.
Binabarahan. Ulo.
Tapos ang 'pag hindi naman ho, itong batok kahapon, nag napakasakit ho talaga ng batok ko 'pag inaabot ako at saka ang sakit ng ulo ko ay hindi po matanggal-tanggal, ma balik-balik na po ako sa doktor.
Sige, sige. Oo.
Hindi po ma tapos re reseta lang ng reseta pampakalma sa sakit ng ulo, opo.
Reseta lang reseta.
Tapos naka marami na din po kaming manggagamot na napuntahan.
Napasok sa iyo?
Pero 'pag hindi ko po kinaya, yung asawa ko po ang nagsasalo.
Hmm.
Kasi po ano, ah, yung ano ko po, dati wala naman po akong ganito, bigla na lang po nakabog ang dibdib ko, tapos yung dito ko naninigas po 'to.
Oo. Sige. Teka lang. Tanggalin mo ginawa mo dito, ha? Ning, pikit. Pag sinabi pikit, pikit lang. Tanggalin mo ginawa mo dito, ha? Ha? Tatanggalin mo ginawa mo dito, ha? Ha? Tatanggalin mo ginawa mo dito. Apoy kidlat. Tatanggalin mo ginawa mo dito.
Ah.
Tatanggalin mo ginawa mo dito.
Ah, sakit.
Tatanggalin mo ginawa mo dito.
Ah, sakit.
Gamitin mo to. Tanggalin mo ginawa mo. Ubusin mo yan. Lintik ka. Hindi pa nahuli dito yung gumawa. Ngayon lang. Ubusin mo yan.
Ah. Ang sakit.
Dami na ano, madami nang puntahan.
Madami na.
Hindi mahuli-huli to lintik na to.
Sinasabi na meron daw eh, hindi naman natatanggal. Napapabalik lang.
Ubusin mo lahat yan. Bilisan mo. Gulat ka.
Hmm. Sakit.
Ah, sakit.
Kidlat at apoy.
Ah.
Bilisan mo. Ubusin mo yan. Ito ay manggagamot din. Manggagamot, kaya hindi mahuli-huli na siguro ng iba.
Ah, naglagay.
Oo, nagtatago. Marunong magtago. Nanggagamot din to.
Ah.
Bilisan mo magtanggal dyan. Naiinip na ako. Huwag ka nang uulit ha. Pag manggagamot, manggagamot lang ha. Hindi mangkukulam ha. Ha?
Opo.
Nagkakaintindihan tayo.
Opo.
Tanggalin mo lahat yan. Taga saan ka mangga- manggagamot ka mangkukulam? Taga saan ka?
Ah.
Taga saan ka?
Ah.
Bilisan mo magtanggal.
Ah. Sakit.
Bilisan mo, bilisan mo. Bilis, bilis. Ubusin mo yan.
Tinanong kita ilan ang cellphone ko, nagsabi sa kanya.
Yung sa tiyan nito, ubusin mo. Natanggalan kita ng kapangyarihan. Basbas. Sa kapangyarihan Panginoong Yahweh.
Ah.
Ubusin mo, ubusin mo. Bilis, bilis. Bilisan mo! Kaya nagluloko mo ako eh.
Ah, sakit! Ah, ang sakit! Ah. Ah.
Pamarusa ng Espiritu de Diyos.
Ah, ah, sakit.
Bilisan mo magtanggal. Bilisan mo magtanggal.
Ah.
Dati ikaw nagaganto, ikaw ngayon ang ginaganto. Katangahan mo eh. Hmm. Bilisan mo.
Ah.
Hindi ka raw mahuli-huli eh. Magaling ka nga. Ha? Magaling ka nga. Ha? Magaling huli ka ngayon.
Ah.
Ah, mag-usap tayo. Ba't mo ginulam? Ba't, ba't, ba't mo ginagambala to? Anong dahilan? Ha? Anong dahilan? Ba't mo ginagambala to? Mag, magtanggal ka habang nag-uusap tayo. Anong dahilan? Inggit, galit? Ha? Inggit o galit?
Aray.
Inggit o galit? Pag di ka sumagot, masasaktan ka ha.
Ah, galit po, galit.
Ah, galit. Anong kinagagalit mo?
Ah.
Anong kinagagalit mo? Magsabi ka. Dali. Pag nagalitan ka na, hindi ka makapagsalita. Anong kinagagalit mo? Anong kinagagalit mo? Pag hindi ka sumagot, nasa- masasaktan ka.
Ah! Nagagalit po ako sa kanila dahil po dahil po lagi po silang nakakahanap ng trabaho.
Dahil? Eh, di inggit! Hindi galit. Nalintik ka naman.
Ah.
Pati sa spelling bee at saka quiz bee, mali ang sagot mo eh.
Aray oh.
Oh, dali, magtanggal ka, magtanggal ka.
Ay.
Eh, di inggit, ano? Walang hiya. Nagalit ka kasi nakakahanap silang trabaho. Yung inggit mo naging galit. Oh, sige, pagbigyan natin.
Madali po silang nakakahanap ng trabaho, hindi
Ikaw hindi. Ay, kung hindi ka nangkukulam, hindi nakakahanap ka ng trabaho. Alam mo ba ang kamalasan ng kapalit niyan, pangkukulam na yan? Alam mo yan. Habang buhay na kamalasan yan, hanggang kaapu-apuhan mo. Huwag ka na uulit ha, para kayo makahanap ng trabaho ha. Ano ka trabaho gusto mo?
Kahit ano.
Kahit ano. Ano ka, babae, lalaki?
Babae po.
Babae. Ayoko mag-joke. Kahit ano trabaho.
Opo.
Pwede ka din eh, maglilinis sa garden ko.
Ah.
Ha?
Opo.
Boy, taga saan ka ga? Para hindi ka na mangulam. Pag kinakita ko mangungulam pala, babatukan na agad kita. Bilisan mo magtanggal, bilisan mo. Para hindi na nakapamerwisyo. Taga saan ka kay sir? Lipa pala eh, di malapit ka laang pala. Lagi ako nandoon, pag kinakasalubong ko, hilo ka. Dati pala nga hindi na, hindi na napunta doon. Saan ka sa Lipa? Huy, saan ka sa Lipa?
Sa Malagonlong po, Malagonlong.
Saan yun? Malagon doon, malapit sa inyo.
Opo.
Ay, huwag ka na mangulam ha. Saan mo natutunan yan?
Opo.
O, tanaw, pag nasagot ka, hindi ka nasasaktan. Saan mo natutunan yan?
Sa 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 Bible po, ah, opo.
Bible. Paano? Bible ng ano, ng mga demonyo? Ha? Anong Bible yan?
Sa
Anong Bible yan? Biblia ng ano yan, mga demonyo, mga satanista. Ha? Kulam yan eh, imposibleng sa Biblia yan. Pinagluloko mo ako eh. Saan mo natutunan yan?
Ah.
Sino nagturo sa iyo? Gusto mo ako na magsabi?
O
Oh, pinamana ng lola mo, ano? Ha? Ha?
Ah.
Yung mga lola nyo ngayon, walang magawang matino. Eh, tinatawagan ko lola nito sa masulok ng naroon pasok. Diyos na kami.
Aray.
Pasok sa impyerno. Ay, ikaw, magtanggal ka dyan. Susunod ka sa lola mo. Uho muna kayo.
Naligaw-ligaw kami.
Ah, kayo pala yung naligaw. Kanina ko pa hinahanap yung naligaw eh.
Dumiretso kami sa dulo ng Batangas.
Bay, sa pier. Buka na lang kami.
Ha?
Buka na lang. Bilisan mo magtanggal, hindi ko kausap ko. Buka na, yung... Halimbawa yan, Tagaytay na yan, Cavite na yan.
Ang layo ng ano naman. Tapos isang oras pa pala papunta dito. Bumalik ulit.
Ayo, ano eh, Batangas City yata eh.
Paikot-ikot nga kami doon.
Road trip muna. Pahinga muna kayo din eh.
Sige lang.
Ay, may upuan pa ho doon. Teka lang. Dami pa, ubusin mo yung lahat. Pag nanggagamot, magagamot lang ha. Ha?
Opo.
Ano mga ginagamot mo? Mga pilay? Ano?
Opo.
Bisa mo matanggal dyan.
Opo.
Yung tiyan. Ba't may narangan pagdumi nito? Tanggalin mo yan. Kala ko pa naman may atraso sa iyo, lintik ka.
Following po kami.
Aray.
Aray. Aray.
twelve minutes. Tagal na ito. Ibig sabihin, napakarami talaga nilagay mo. Espada. Hindi mapilay na. Lalo ka hindi makakahanap ng trabaho pag kinapilay. Para hindi ka mapilay kayo magsisi sa kasalanan mo ha. Ha? Huwag ka na ulit ha. Naintindihan mo? Ha? Pinutol kong paa mo, hindi magdudugtong yan hanggat di ka nagsisisi. Wala makakagamot niyan.
Aray.
Naintindihan mo? Diyos lang magagamot sa iyo. Pag ikay lumapit sa kanya at nagsisi ka sa kasalanan mo, naintindihan mo? Mapapadumi ho ito pagkatapos ng gamutan. May C R naman dyan eh. Busin mo, busin mo, busin mo.
Opo.
Pa-relax, relax ka pa dyan.
Binga.
Oy, Sir Nolly, kamusta ka? Binalikan ka?
O ano pa? Kargado pa, kaya ako gumaling.
Sige.
Pakikainin mo na.
Follow up, check up. Bilisan mo. Ito, gagawin kong kape eh. Gusto mo palapa kita sa mga leon ko? Ha? Ngayon, kagatin nyo nga to.
Kala ko wala na kayong kasama. Yung driver pa pala.
Sa judgment day mo na. Close na kayo.
Paihi. Doon.
Ah. Pasok sila. Ate, balik. Alam mo yung nangyari sa'yo? Hindi.
Hmm.
Alam mo natatanggal-tanggal ka? Hindi. Ah, ngayon nga nahuli ano. Dadala yun. Kapitbahay niya lang yun. Siya, pakiramdam yan dyan kung ano, gumagaan.
Ah. Mm, magaan po. Kanina po talaga nung papunta kami dito, nandun pa kami sa bahay ng mama ko, sabi ko sa mama ko ay masakit na masakit ang tiyan ko.
Magaan na lang. Ay, yung dibdib mo. Wala nang sikip.
Yung dibdib ko hindi mas hindi na po.
Hindi ka nakakabog, ano? Wala na.
Kahapon talaga po gulpi ang kabog ng dibdib ko.
Sa ulo, nagtanggal din sa ulo. Ano nararamdaman mo sa ulo?
Ang ulo ko po kasi parang kumakapal.
Ay, nawala rin ngayon. Siya, yuko ka, ubusin natin. Okay ka na.
Hmm, ikaw muna.